Mga kakaba, handa na ba kayong muling kilabutan? Sa gabing ito, isang kwento ng lagim ang ihahatid ko sa inyo tungkol sa isang lalaking inatasang magbantay sa sementeryo at ang punso sa tabi ng nitso na may madilim na lihim. Ihanda na ang inyong sarili dahil magsisimula na ang kwentong kababalaghan, Bantay sa Punso. Isinalaysay ni Arman, hindi ko alam kung bakit ko tinanggap ang trabahong iyon. Siguro dahil desperado ako. Tatlong buwan na akong tambay noon. Iniwan ako ng girlfriend ko na palayas sa inuupahan kong kwarto at nagsimula na akong magpalipas ng gutom. Kaya nang inalok ako ng kapitan ng baryo na magbantay sa lumang sementeryo sa likod ng bundok, hindi na ako nagdalawang isip. Piso kada gabi, biro ni Kapitan Mang Orly sabay abot sa akin ng susi ng kubol sa sementeryo. Pero libre ka sa pagkain at tutulugan, basta siguruhin mong walang nanggugulo sa mga patay. Tumawa siya noon, pero ako seryoso kasi sa estado ng buhay ko, kahit pagtulog sa tabi ng libingan, papatulan ko. Unang gabi, gabi ng Miyerkules, kasagsagan ng bagong buwan, nang una akong magtungo sa sementeryo. Bitbit ko lang ay isang flashlight, isang thermos ng kape at isang lumang transistor radio na hiniram ko pa kay Aling Nena. Tahimik ang paligid, tanging mga kuliglig at huni ng mga bayawak ang maririnig sa gabi. Ang sementeryo ay nasa paanan ng gubat. May isang kubol na gawa sa kawayan sa mismong gitna nito. Doon ako magpapalipas ng gabi. Habang umiikot ako para masigurong maayos ang paligid, napansin ko ang isang punso sa tabi ng isang lumang nitso. Wala ito sa mga nabanggit sa mapa ng sementeryo na ibinigay sa akin ni Kapitan. Tila bago lang ito, ngunit mukhang luma na ang damo't mga ugat sa paligid. Lumapit ako. May kakaiba sa punso, may amoy itong parang nabubulok na karne. Hindi ako sigurado kung imahinasyon ko lang, pero parang may naririnig akong mahinang ungol mula sa ilalim nito. Binalewala ko, baka daga lang o ahas. Ikalawang gabi, may napansin akong kakaiba. Habang nagkakape ako sa loob ng kubol, may biglang kumalabog sa labas. Lumabas ako agad. Nang silipin ko ang punso, may mga bakas ng paa sa paligid nito. Maliliit, matatalim, at tila paakyat sa nitso. Parang bakas ng bata, pero may matutulis na kuko. Parang hindi tao. Kinabukasan, kinausap ko si Kapitan. Kap, may punso pong malapit sa nitso ni Mang Teryo. Tila may gumagalaw doon tuwing gabi. Biglang tumahimik si Kapitan.
Napatingin siya sa akin, seryoso ang mukha. Bantayan mo, huwag mong gagalawin, at huwag na huwag kang magbubungkal diyan. Ano po bang meron doon? Hindi siya sumagot. Tanging isang buntong hininga ang isinagot niya bago ako pinalayas sa opisina. Ikatlong gabi, habang natutulog ako, nagising ako sa tunog ng mga kuko na tila kinakalmot ang pader ng kubol. Nang lumabas ako, wala akong nakita kundi ang punso na ngayon ay tila bahagyang gumalaw. Para bang lumalaki ito. Doon ko napansin may tumutubong mga hibla ng buhok sa ibabaw ng punso. Mahahaba, puti, at parang buhok ng matanda. Napaatras ako. Bigla isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan. Nawala ang buhok sa punso. Tila wala nang nangyari. Pero alam kong may mali. Ikaapat na gabi, sinadya kong magpuyat at magbantay. Nagdala ako ng kutsilyo at asin. Pinagmasdan ko mula sa bintana ng kubol ang punso. Bandang alas tres, gumalaw ito. Bumuka ang lupa. At mula roon may lumabas. Isang matandang babae, payat, kulubot ang balat, at halos kalansay na. Nakalugay ang mahabang puting buhok at ang mga kuko ay parang mga patalim. Dahan-dahan siyang lumakad papalayo sa punso patungo sa sementeryo, aswang. Nanigas ang katawan ko. Pinagpawisan ako ng malamig, ngunit hindi ako gumalaw. Pinanood ko siyang pumasok sa isa sa mga nitso, yung kay Aling Mila na namatay lang dalawang linggo na ang nakakalipas. Maya-maya, lumabas siya. Sa kanyang kamay may hawak siyang parang lamang loob. Bumalik siya sa punso, pumasok at naglaho. Kinabukasan, pinuntahan ko ang nitso ni Aling Mila. Bukas ito, walang laman. Nawala ang bangkay. Ikalimang gabi, dinala ko na ang Biblia ni Nanay, bawang at rosaryo. Hindi na ito biro. May aswang sa sementeryo at doon siya nagtatago sa punso. Gabi, nagbantay ulit ako. Naghanda ako ng bitag sa paligid ng punso, tinik, asin at ilang pako. Ngunit alas dos pa lang ng madaling araw, biglang nawala ang ilaw sa buong sementeryo. Nawalan ng baterya ang flashlight ko. Tumigil ang radyo. Wala akong marinig kundi hininga ko at ang pagkaluskos sa labas. Nang silipin ko, nakita ko siyang muli, ang matandang aswang. Ngunit ngayon, hindi siya mag-isa. Tatlo sila, pare-parehong payat, matanda, at may mahahabang kuko. Parang mga multong sumanib sa laman. Kinagat ko ang labi ko para di mapasigaw. Nanginginig akong umatras, ngunit nadulas ako. Napatingin sila sa akin, nagkatinginan kami. Isang segundo lang, pero tila isang buhay ang lumipas. Sumugod sila.
Dali-dali akong binuksan ang bote ng asin at isinaboy sa paligid. Napasigaw ang isa. Nagliyab ang balat niya. Umurong silang tatlo. Habang umaatras, bigla silang tumakbo pabalik sa punso. Lumusot sila sa lupa na parang usok. Iniwan nila ako, nanginginig, pawis na pawis, at puno ng takot. Kinabukasan bumalik ako kay Kapitan. Isinalaysay ko ang lahat. Hindi siya nagulat. Matagal nang tinatago ng baryo ang lihim na yan, sabi niya. Yung punso, taguan yan ng matatandang nilalang na hindi tumanda sa karaniwan. Nakatali sila sa lupang yan. Hindi pwedeng bungkalin, hindi pwedeng palitan. Basta't may bantay sa gabi, hindi sila lalampas sa bakod. Bakit di nyo sila patayin? Hindi basta-basta. Masyado silang malakas. Pero habang may bantay, natatali sila sa lugar. Pag wala, lalabas sila, kakain, magpapalakas. Hanggang ngayon, bantay pa rin ako sa punso. Walang may gustong tumanggap ng trabaho. Ako lang, tuwing gabi, dala ko ang asin, bawang, at panalangin. Tahimik sila sa ngayon, ngunit alam kong buhay pa rin sila sa ilalim ng lupa. Minsan, naririnig ko silang bumulong. Arman, Arman, hindi ako lu, malapit at hindi ko sila tinatanggalan ng tingin, sapagkat sa oras na makatulog ako, maaaring ako na ang susunod na ilibing.